Hi mga amigos, amigas! Kumusta mos na kayong lahat? Nandito naman ako sa ano guys. Actually, hindi ako naka-duty. Dito ko sa Abu Dhabi City kasi puntahan ko, kasama ko ang anak ko, samahan ko siya sa ano, sa clinic, sa pa-check up. Tapos ayan, nandito nga ako ngayon sa Abu Dhabi City. Ito ang makikita natin guys. So ito mga building na iba-ibang mga building. Yung may mga lumang building, malapit na din yan i-renovate. Papalitan yung mga lumang building guys. Nakita niyo guys, so yung mga lumang building, dalawang building o ano yan. Ilang ano na lang yan, kunting panahon na lang yan sila, babakbakin na din yan para papalitan ng mga ganitong building guys. So yung mga matataas na building, kasi hindi na yan pasado sa ano pag nag-renew. Grabe sila dito guys eh, pag nag-ano sila ng mga building, kung ilang taon na, hindi na nila yan i-renew. Kaya yung may-ari ng mga buildings, talagang mag-follow sila sa rules dito sa UAE, lalo na dito din sa Abu Dhabi. Pag sasabihin ng baladiya na wala na yan, expired na, bakbakin, bakbakin na yan. Tapos papalitan ng bago. Kaya yung mga building na sa ngayon guys, gaganda ng mga building nila ngayon. Oh. Tingnan nyo itong may ano sa kaliwa ko guys, may construction. Ano yan? Bagong ano yan? Binakbak na nila kasi pinapalitan na naman ng bago. Para yan mga residensya guys, mga residence, mga paupahan dito sa City Abu Dhabi. Kasi yan ang mga hanap buhay. Ang daming yumaman dyan dito guys sa mga hanap buhay na ganyan, mga business nila. Kaya may mga termino sila na ilang taon yung building na yan, hindi na pwedeng i-renew. Papalitan na talaga ng bago siya. Dito na guys, dito malapit na ako sa building ng anak ko. Papasok na ako dito kasi dito ang pinakadaan. Maghanap ako ng parking. Magbabayad na naman ako ng parking guys. <laughs> Yan ang anuhan ko dito sa paglagi ako nandito sa Abu Dhabi City.
Magastos ako sa pay parking, santimaan. <laughs> Pero no choice eh. Bayaran ng parking, no? Ay, baka penalty, mas lalong malakihan <laughs> ang bayad, guys. <laughs> Ay. Ganito guys, oh, tapos ayan na guys, oh. Ito ang area ng anak ko kasi may malapit lang sila dito sa Grand Emirates. Madali lang silang makabili ng mga kakailanganin nila sa bahay nila. Kung ano-ano, lahat na nandyan na, nandito na sa palibot. Ang lapit lang, ilang hakbang lang. So, nandito na ako guys sa building nila. Ngayon, magbabayad na naman si Akits ng parking. At saka ano ito, malapit sila sa Al Wahda Mall at saka sa bus station. So, ito ang buhay ko dito guys. Pagkakailangan na ako ng anak ko, talagang pupuntahan ko talaga. Hindi ko pwedeng i-ignore, no? Kasi anak eh, magpakananay talaga tayo ng ating mga anak. Hoy, mga nanay dyan na walang puso, na iniwan yung mga anak, magpakananay kayo sa mga anak nyo. <laughs> Oo nga, wag, ano lang. Pero hindi naman ako nagalit sa inyo. Sinishare ko lang sa inyo ba ang aking buhay. Yun lang siya guys. Unya, tapos, ano lang tayo, laban lang tayo sa ating hanap buhay. Ayan guys, so talagang ano lang kami dito guys, sa malapit lang, nandito harapan, nasa harap ang Grand Emirates. Tapos syempre, ano lang, talagang kapitbahay lang, kapit building lang sila ng building ng tinitirahan ng aking anak. O ngayon guys, yun ang aking issue sa inyo guys. At bago ko tapusin ang aking video, follow na lang, subscribe, like and share, comment below kung anong mga comment ninyo dyan, nainis ba kayo, o natutuwa ba kayo, o totally <laughs> ewan. <laughs> Uy, sa mga nanay dyan ng mga ano ba, magpakananay kayo sa mga anak ninyo. Kaya guys, maura to siya ang akong i-share sa inyo for today's vlog. Bye-bye and God bless. Don't worry, be happy. Stay safe everyone guys. Bye-bye.